Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, pag-usapan po natin itong mga balita po na kahit medyo late, nung nakaraan pa po pumunta ang presidente sa Davao del Norte, pero pag-usapan pa rin pa natin at bigyan po natin ng komento. Pakinggan po natin itong balita mga katambay.
But like what happened in Davao del Norte, minsan kasi may hindi po nakarating sa province, pero na-distribute, iba naman ang nag-distribute. And <laughs> gusto po ako mag-thank you po kay Ma'am Inday Sara na quick response po, nagbigay kagad siya ng support doon sa Davao del Norte po, ma'am. Thank you so much po, ma'am.
Yeah. Antonio wanted to add something. Lahat naman na nag-request, doon naman ibibigay. Pag hindi mag-request, hindi nabibigay. Tapos, pag nawawala dito, hindi rin nabibigay sa inyo. Kung wala kayo, we have to go to
Ayan po mga katambay, yung isang kaganapan po dun sa kanilang meeting sa Davao del Norte. Ito po naman yung response naman po ng ating VP. Tingnan po natin.
Matagumpay na naisagawa ng Office of the Vice President, OVP, ang 3 araw na sunod-sunod na relief operations sa Davao Region mula January 30 hanggang February 1.
Ito po.
Umabot sa kabuuang 13,000 pamilyang nalubog sa baha mula sa iba't ibang bayan sa mga probinsya ng Davao del Norte, Davao de Oro at Davao Oriental ang natulungan ng OVP sa pamamagitan ng mga kasamahan natin mula sa OVP Disaster Operations Center, OVP DOC. Katuwang ng OVP DOC sa relief operations ang iba't ibang mga volunteers mula sa PDRRMO at PSWDO ng Davao de Oro at Davao del Norte. Ang nangyaring pagbaha sa mga lugar ay dulot ng pinagsamang epekto ng shear line at low pressure area. Sa gitna ng pagsubok dala ng kalamidad, ang OVP ay handang umalalay.
Yan po ang mga response naman po ginawa ng ating Vice President nang hindi kailangan ng request. Ito po, meron pa po isang kalamidad. Ito po, bago lang po halos ito. Tingnan po natin. Sama na po natin sa mga problema ng ating bansa, mga katambay.
Narito na ang mga balita mula sa GMA Integrated News. Dalawang magkasunod na lindol ang yumanig ngayong araw sa Mindanao. Ang una ay 5.8 magnitude na naitala pasado alas 11 ng umaga kanina sa Las Nieves, Agusan del Norte. Naramdaman ang lakas nito hanggang sa ilang bahagi ng Bohol. Ayon sa PHIVOLCS, posible ang aftershocks at mga pinsala. Pasado alauna naman ng hapon nang yanigin ng lindol ang Agusan del Sur. Intensity 5 sa bayan ng Esperanza na epicenter ng lindol. Narito naman ang iba pang balitang binabantayan ng GMA Integrated News.
Ayan po mga katambay, lindol naman po sa Agusan del Norte at del Sur, Agusan.
Mga
Yan po ang mga kalamidad po sa Mindanao. Pero nakita naman po natin kung paano po yung dalawang pinakamataas na makapangyarihan sa ating bansa na niluklok po natin, di po ba? Yung una po, yung pinaka-commander-in-chief natin, yung ating presidente, nakita po natin ng kanila pong response, di po ba? Kung paano po mag-response ang Pangulo at paano rin po mag-response ang ating Vice Presidente. <clears throat> Ito pong sa Pangulo, kailangan po makita niya po muna yung ayon sa balita, makita niya po muna yung mga request ng mga LGUs o probinsya para po malaman niya yung gagawin niya aksyon. Ganun po, makita niya muna. Dito naman po sa kabila, ito po yung Vice Presidente, eh, hindi po siya naghahanap o naghihintay muna ng request. Ang ginagawa po ng ating Vice President, eh, alam niya na yung mga ganong klaseng sakuna, eh, hindi na kailangan na dumating pa sa opisina niya yung mga request na kailangan ng mga LGUs, yung mga local government natin, hanggang governor, eh, antimano po, action agad ang ginawa ng Vice President. 3 araw po na tumulong ang Office of the Vice President. Eh, yun po talaga ang nakikita ni Kamanong sa Vice President, eh, talaga yung mandato na binigay sa kanya ng taong bayan, eh, talagang binabalik niya po. Unang-una po, lingkod bayan po ang ating mga tagapamahala na niluklok natin sa gobyerno, mga katambay. Kaya po, dapat po sa paningin ni Kamanong, tama po yung sipag na ginagawa po ni VP Sara. Hindi na po kailangan hintayin niya sa opisina niya yung pangangailangan ng Davao o ng Mindanao. Antimano po, alam niya, nararamdaman ng mga kababayan natin sa Mindanao. Talagang ginamit niya na po yung asset o kung ano man ang meron na pondo na binigay ang ating gobyerno sa Office of the Vice President. Pero sa totoo lang, hindi naman po ganun kalaki ang magagawa ng Office of the Vice President dahil limitado lang po din ang binibigay ng Kongreso na budget para sa Office of the Vice President. Hindi po katulad ng ating presidente, eh, talagang napakalaki po ng kanyang hinahawakan na pera ng ating bayan para paglingkuran ang buong Pilipinas, lalo po ang mga sakuna na katulad nito. Meron pang lindol, tapos meron pa pong landslide, marami pang namatay. May mga namatay pa po eh, nag-landslide po yung part ng bundok na marami pong natabunan. Eh, pero nakakalungkot lang po mga katambay na sa balita makikita mo yung difference ng panunungkulan ng isang leader, ang presidente, ang vice presidente. Nakita niyo po ang presidente nagpunta po doon sa Davao del Norte o sa part ng Davao siya nakipag-meeting sa mga LGUs at talagang ang una rin tinatanong at sumasagot ang mga sekretary natin. Di po ba? Iisa po ang kanilang mandato. Ang presidente, naghihintay po ng request kung ano ang kailangan maitulong ng nasyonal, lalo yung Office of the President. Ganon din po ang mga sekretary, ganon din po ang sinasagot. Yung isang sekretary niya po na Lagdameo, na talagang pag wala ro sa list yung request, eh hindi po mabibigyan ng request yung nangangailangan katulad po ng ganong sakuna na katulad sa Davao, mga katambay. Nakakalungkot lang po. Yung mga ganong po pagkakataong emergency na hindi natin inaasahan, eh, nakakalungkot lang po na kailangan pa po natin mag-request sa pamahalaan para yung tulong ay dumating sa ating probinsya o syudad. Di po ba? Automatic na po yun eh, di po ba? Di ba nung panahon ni Pangulong Duterte, wala pong request-request, lalo pag may sakuna, di po ba? Kaya makikita po natin yung pagkakaiba ng leader, yung kanilang pamamalakad sa ating bansa, di po ba? Yung talagang masasabi mong may puso, di ba? May pagmamahal sa Pilipino, lalo sa mga mahihirap, di ba mga katambay? Yung kung paano siya magpatakbo ng gobyerno. Kaya meron na po kasi tayong comparison eh. Ako po, tumanda na, nakita ko po ang pagpapatakbo ng Pangulong Duterte, kung paano lahat niya, kung paano niya i-handle ang lahat ng sakuna sa 6 na taon ng kanyang panunungkulan. Pati po yung hindi na po niya naabot na sakunang pinakamalaki. Naiayos niya rin po ang Yolanda, kung saan po nahandon ng probinsya ng speaker, di po ba? Yung nagkanda leche-leche na mga pabahay nung panahon nila, di po ba? Na hindi maiayos, naiayos din po ng Presidente Duterte. Ganun po ang mga Duterte, tatak Duterte. Talagang pagka nag-shoulder o nag-handle po sila ng isang problema, aksyon, aksyon po agad. Kaya nakakalungkot lang po. Una-una po, hindi po pera ng presidente ng buong gabinete ng Office of the President ang hinahawakan nilang pera. Pera po ng taong bayan na kailangan po ibalik sa taong bayan yung binibigay na mandato, lalo sa kaperahan, lalo sa mga ganyang sakuna, di po ba? Nakakalungkot lang po. Ayan, may lindol pa. Eh, sana po baguhin po sa pananaw ni Kamanong, baguhin po yung style na ginagawa po ng Office of the President. Dapat action agad po. Action. Bigay ng tulong ora mismo. Wala na request-request. Yun lang po mga katambay. Ang nakakalungkot po, lalo po sa mga kababayan natin sa Mindanao. Dasal po tayo at pinagdadasal po namin ang mga nangyayari po sa inyo na sana po malagpasan niyo po lahat yan, mga kababayan sa Mindanao. Laban lang po tayo. Darating din po ang mga tutulong sa atin. Katulad po, nandiyan na po ang Office of the President at ang Office of the Vice President at marami pa po tayong mga LGUs, lalo po yung mga may malasakit sa bayan. Hintayin nyo po, baka loobin po na sila rin po ay tumulong sa Mindanao, lalo po sa mga na trahedya po, mga katamay, mga may trahedya ngayon, yung lindol, saka ito pong mga pagbaha, landslide. Kaya po pagdasal po natin sila mga katambay. Muli po si Kamanong po, nag-iiwan po na ipagdasal po natin, ingatan po ang ating mga kababayan sa Mindanao. Kaya po mga Pilipino, mga kabayan, tiis-tiis lang po, may pag-asa pa tayo. Mahalin natin ang ating bansa, mahalin natin ang ating bansa. <laughs> Sorry. Paglaban natin, tiis-tiis lang po. Paalam. Bye-bye. Sorry po, <laughs> tao lang. <laughs>